Hello, good morning mga lalabs, mga bayot. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mega love shoutout sa mga kapwa ko po Davao News. Maayong hapon sa inyo nga tanan dyan sa Davao Region. Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. Ito, kahapon, nagulantang mga lalabs, mga bayots ang buong Pilipinas at sa ibang bansa ng mga Pilipino, no, nung SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ay itinaon din ni Maharlika, no? Inilabas ang video ni Pangulong Bongbong Marcos na kung saan ay sumisinghot-singhot siya sa ng puting pulbos. Akalain mo, pinost ni Maharlika kanina sa kanyang Facebook account na yung SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, 567,000 lang yung nanood. Samantala, kahapon, yung sa Polvoron video niya, inabot ng 16.7 million yata yung nanood. <laughs> Kaya nagalit sila Abalos, no? Marami <laughs> nabuisit dahil na hindi makapag-concentrate si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang mga kasinungalingan, sa kanyang state of no achievement <laughs> kahapon, yung kanyang SONA na statement of no accomplishment or achievements. So, naglabas kaagad, no, si Abalos na abogado pa naman ito si Abalos, no? Nakakapagtaka, no? To the rescue kaagad siya kay Pangulong Bongbong Marcos dahil pareho silang ngumingiwi. Sabi niya kaagad, kung ikaw ay isang abogado talagang magaling, hindi galing Recto, Quiapo branch ang iyong certificate o diploma. Hindi mo sasabihin na fake yan. Habang hindi pa, wala pang investigasyon na hindi pa yan ino-authenticate, kung talagang authenticated yan or fake ba yan or hindi, or legit, no? Or authenticated ang tawag. Eh di, hanggat wala pa sana yon, hindi sana nagpalabas si Gibo Teodoro na isa pang potragis ng kanilang dalawang statement. Palibhasa kasi humihimod si Abalos. Malaki ang kanilang mga tawag dito, benefits sa First Family. Kaya to the rescue ang dalawang potragis.
Kahit wala pang investigasyon, naglabas na na, peke yan, hindi yan si Marcos. Dahil yung tinga niyan, hindi nagkatugma, hindi parehas, putang inang yan. Sa dinami-dami ng part ng mukha ni Bongbong Marcos na pwedeng ihambing na hindi yon si BBM, tinga talagang nakita dahil nga hindi nila maipagkaila na si Bongbong Marcos talaga ang sumisinghot. Kasi sa mukha, sa mata, sa ilong, sa labi, lahat Bongbong Marcos. So doon sila humanap, tenga. Diba? So yun, peke daw yun dahil kilala daw niya si Bongbong Marcos. Pero hindi po tayo maniwala dyan, mga lalabs, mga bayots, kay Abalos at saka kay sino pa ito, Gibo Teodoro, dahil mga appointee yan ni Pangulong Bongbong Marcos at ang loyalty niyan hindi sa taong bayan, hindi sa atin. Kay Bongbong Marcos. Hindi tayo maniwala sa kanya. Ngayon, itong DICT na isa pa to sa sinasabi ni Attorney Glenn Chong, nakasabwat nito ni Piñate na may-ari ng Smartmatic na kung saan ay yung isa, tsugi na, heart attack daw si Hubert Guevara. Sinugi na yun. So, yun, kasama na doon nakipag-meeting ni Liza, hindi lang doon sa kwarto kung saan nag-uusap si Liza, si Piñate, ito si Ivan Uy at si Hubert Guevara, hindi sinama si Glenn Chong. Yan ang sabi niya, di ba? Self-confessed yun, Attorney Glenn Chong. So, naglabas itong si DICT na yung statement on fake video circulating on social media. Sabi niya dito, sino ba itong sabi niya, itong ni Renato Paraiso, assistant legal, assistant secretary daw ng DICT spokesperson. A video has been circulating on social media which show is, ano to, hindi daw ito, itong aspersion on public figures, o yun daw si DICT nag-assert daw na poorly designed deep fake, sabi niya dito, video that can easily be identified as openly available daw online. So dito sila ngayon mabubuking dahil may isang pinakamagaling din na isang Jojo de Guzman na nag-circulate din ngayon. Pumunta siya sa deep web o deep ware. O, nabuking tuloy ngayon ito si Ivan Uy na legit authenticated ang video na sumisinghot si Bongbong Marcos. Nadagdagan na naman.
So, ito daw ay itong deep fake video that can easily be identified openly online available. Sabi dito, the public is advised that the production and distribution of illegal and published or punishable by existing laws. So ito yung sinasabi ni Renato Paraiso na Assistant Secretary daw for Legal Affairs ng DICT. So ngayon, mga lalabs, mga vayots, dahil open daw yan sa deep web, edi si Jojo de Guzman, napanood ko to kagabi bago ako natulog, kaso lang antok na antok ako, hindi ko na inano. So dito tayo ngayon. Dahil another na naman sila, pahiya, dahil nga ginagawan ngayon ng kampo ni Bongbong Marcos si Pangulong Duterte na nagsasyabu, sino ba ito, si Mayor Baste, si VP Sara, pangkabir lang doon kay Bongbong Marcos. Para i-divert nila yung atensyon ng taong bayan na nagtrending nga ito, millions agad eh. 16.2 ba yun or 17 millions ang nanood na. So nais i-divert ng kampo ni Bongbong Marcos yung atensyon ng mga viewers, ng mga Pilipino doon sa kay Sara, kay Duterte, kay Tatay Digong at saka kay Baste na yun daw. Yung ulo lang pinalitan pero damit parihas. So ito, deepfake daw. Ito, mapapatunayan dito ni Jojo de Guzman na legit, authentic ang video ni Bongbong Marcos. So ito, panoorin natin.
Kasi naglabas na naman ang mga bangag na yung kay BBM daw ay deepfake daw. So sige, identify natin kasi may naglabas sila ng deepfake na sila Baste, VP Sara, saka si PRRD. So ito, tingnan natin. Meron tayong pang-detect dyan.
Ayun.
Puntahan natin itong DEEPWARE. Pwede nyong gawin kahit kayo. So, go to scanner. Ayan, pagka punta ng scanner, kailangan natin i-upload.
Deepware.
Mag-upload tayo ng video.
Parang napakasilaw pa rin.
Ayan, dyan dyan.
Ayan na si Angag.
Ayan, so unang detect muna natin yung kay BBM. Tignan natin kung Ayan, oh. Kita nyo naman, no deepfake detected.
Kagaya ko din si Abalos sila.
So, kahit punta tayo sa baba, no, sa details niya. Ayan, punta tayo sa details. Yung avatar niya, no deepfake. Yung sa DEEPWARE niya, no deepfake detection, 29%. So, makikita nyo, wala siya, no deepfake detection, sabi.
So, wala. Ibig sabihin, authentic.
Wala talaga sin. So, yan po yung video. Yan, ito.
Oh.
Ayan, kung i-play natin, yan po yan. So, dinedetect niya yan.
Ayan na bangag.
Ngayon, yung ginawa nila na kay VP Sara, Mayor Baste, ayan, puntahan natin.
<laughs>
Scan new tayo, new scan.
Oh. Galing mo talaga, Jojo.
So, pagka new scan, i-upload mo na, i-upload ulit yung video.
Palakpakan. Ayan na.
Add natin. Ayan. So, kung makikita ninyo, madidetect niyan. Yun, doon pa lang suspicious.
Ayun.
Suspicious. Yan. Suspicious, oh. Ayan. Ayan, suspicious siya. Tignan natin sa baba, sa details niya, sa details. Oh, ayan. Deepfake detected.
Anong na-detect? Suspicious. O peke.
Malinaw.
Ayun.
Suspicious. So, ano yung ano niyan? Ano yung, ayan oh.
Ayan na, si VP Sara nagdroga.
Ayan. So, napakalinaw na suspicious siya. So, anong implication nito? Ang ginawa nila, kinuha nila yung original.
Si Duterte. <laughs>
Ang original ay yung kay BBM.
Yun.
Ngayon, sa kanila ginawa ng AI yung kay BBM para palitan nila yung mukha into Rody Duterte, Baste at saka Sara. So ito po yung deepfake. Labanan to ng totoong deepfake o hindi.
Yun.
Hindi kasi nila maamin, matanggap na si BBM talaga yan. O yan o, suspicious o.
Oh.
O ano na, talo na naman kayo.
Ayun. Kaya salamat talaga kay Jojo de Guzman. Palakpakan natin. Booking na naman. So yung totoong gumagawa ng deep fake na yan ay itong kampo ni Bongbong Marcos para pagtakpan lang yung kabangagan ni BBM. Oh. So sila, gumagawa sila ng deep fake video na si Sara, si dating Duterte, Mayor Duterte, at saka dating President Duterte at Mayor Baste nagdroga. Para ulitin ko, divert tactic to ng mga tao sa taong bayan. Hindi totoo si Bongbong Marcos ang nag-a-adik-adik, ang lumulunok-lunok doon sa video. Si dating President Duterte yon, si Sara at si Baste.
Oh, ikaw kasi, Ivan Oy, sabi-sabi ka pa na pwede ka pumunta doon sa deep web na yon. Oo, DEEPWARE. Eh di, nabuking tuloy kayo ngayon na talagang authentic ang video ni Bongbong Marcos na lumulunok siya, sumisinghot ng ipinagbabawal na puting pulbos. Kaya kung ako sa inyo, mga Marcos loyalist followers na mga tanga at mga bangag, mag-coke na lang din kayo at ngumiwi. Ganyan na lang kayo. Gayahin ninyo amo ninyo, mga potragis kayo.